Hello, kumusta mga kababayan ko? Ito na naman tayong araw na to, maghahatid ng balita tungkol sa paglilinis ng Tondo, Manila, kung saan makikita natin na tila ba talagang tinodo na ni Mayor Isko Moreno ang kanya pong mga plataporma during campaign period. Ito ating panoorin kung paano niya nilinis ang Tondo, Manila.
Makikita dito sa video na to na kanya-kanya pong kuha ang mga residente ng Tondo, Manila na maaari pa nilang magamit. May isang lalaki umakyat pa na tila po hirap na hirap dahil sirang-sira na ang bridge na ito. Mga residente ng Tondo, Manila na tiyan na po sila naninirahan dahil wala po silang sariling bahay. Yan nakikita ninyo kanya-kanyang bitbit, mga plywood, mga gamit nila. At makikita ninyo guys, na tila ba ay dapat na ring linisin. Dahil po madumi. Nakikita nasa highway. Yan guys, nakikita mo, puspusan sila pong kuha, giba. Yan din sa, sa ilalim ng bridge. Binaklas na po ang mga nakaharang ng mga barong-barong. Kinuha yung mga gamit. Wala na pong magawa ang mga residente dito, mga kababayan natin. Kundi tila na lang ba ay kinukuha ang kaya nilang makuha? Dahil wala na po silang, ito po utos ng ni Mayor uh, Isko Moreno sa pagkiklearing ng daan nito. Pagkatapos ito, nakikita ninyo guys, wala talagang magagawa, kundi lingon-lingon na lang. Tila'y kumukuha na maaari pa nilang magamit o makalipat sa ibang lugar. Nagkagulo, yan nakikita nyo na umakyat na isang lalaki na tila pa'y sirang-sira na daan. Dito po ay may mga kababayan nating naninirahan. Kung sino bang may alam nito, para siyang isang uh, lugar kung saan po ay marami pong mga kababayan natin doon nanirahan na. Binaklas na po, sinira ang kanila pong mga barong-barong. Isang ginang at kinukuha ang dapat nang makukuha. Ayan na po, kinukuha na yung plywood, hindi siya napapakali, di niya alam kung anong dapat niyang uh, pulutin dahil ang M M D A din ay nagmamadali pong kailangan linisin. Daanan po siya, nakikita niyo sa video ito. Wala, walang babae, wala na sige si Manang na hindi na siya makakuha ng kanya pong mga gamit. Tila minamadali na po.
Yan, giniba na, gibang-giba na talaga. Wala, wala na. Sa may isang lalaki na tila bag lang po ang kanyang dalbitbit para po makaalis na sa lugar na yan. Ngayon sa baba naman is, ito po ay nakikita mo, ayan, kinarga na sa bako ang kanya po mga gamit. Ito po'y kalinisan ng lugar ng Tondo, kung saan naninirahan po ating mga kababayan. Ayan po, may isang bangketa, kinukuha na, kinukuha po. Hindi sila makapalag dahil may mga pulis din po silang kasama sa pag-clearing. Ayun, bit, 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 bit. Ayan na guys. Tinan mo, wala pang magagawa. Yan, napakagaling talaga ni Yorme. Yan, sabi ko sa inyo guys, ayan, wala talaga kundi parang di alam ng dihinang kung saan, kung anong kukunin niya dahil po ang mga M D A, di na po nagmamadali na rin. Ayan, ayan na po. Giniba na talaga. Ayan, nakaharang sa daan. Tila po ay halos na lang po wala ng madaanan ang mga gustong dumaan. Ganun, giniba na guys, wala at pailing-iling na lang ang residente. Ayan nga, makikita nyo na. Wala. Mukhang na, ayan na guys, medyo maliwanag na. Pagbaklas, after na po nabaklas, ang lahat ng yun, medyo po ay maliwanag na sa daan na yun. Ayun, wala sila, marami din parang uh, S WAT. Uh, para po to maintain the peace and order guys. Ayan. Wala naman pa super, mabait na.